Tol, alam mo lang ang balita ngayon?
Sir?
Alam mo lang yung balita?
Ano, sir?
Yung balita ngayon na putok?
What?
Hindi mo alam?
Hindi, sir, eh.
Hindi.
What, sir?
Ano ba tawag nito? Yung balita ngayon, si Tanggol nakakulong na.
I got broads in Atlanta.
May isa pang balita.
Ano, sir?
Mayor na siya sa loob, siya ang ginawang mayor. Gusto mo kunin ka ni Tanggol, pare? Ayaw mo? Bakit? Ang ganda naman ng bigote mo. <laughs> Kumusta? Okay ka lang? Oh, sige. Huwag gumawa ng kalokohan, ha?
Parehas tayo, sir. Parehas.
Gandang lalaki ka pala, tol, ha? Kilala mo si Pido?
Salam alaikum.
Pido Dido?
Pido?
Oo.
Pido, sir.
Kilala mo? <laughs> Dilat na dilat. Uy. Okay ka lang? Okay ka lang? Okay ka lang? Hindi nga, hindi ka ata okay. Okay ka lang? Ay, ganun? Tawagin mo nga ito, ito naka-blue. Yung naka-blue, tawagin mo. Yung naka-blue, tawagin mo. Okay ka lang?
Okay lang.
Ba't tulala ka doon?
Hindi, hindi ko pasahero ko, sir. Nakatingin ako ron.
Ah, pero okay ka lang?
Okay lang, sir.
Ah, sige. Oh, kasama na. Kala ko hindi ka okay.
Kagigising ko lang kasi, sir.
Kagigising mo lang? Ah, gwapo ka pala kapag bagong gising, ano?
Ha?
Gwapo ka pag bagong gising.
Ah.
<laughs> Tumatawa. Yan, ito ka muna. Anong biyahe yan? Anong biyahe? Ha? Bicol? Alam mo yung balita ngayon? Yung balita ngayon, alam mo? Ano?
Yung mga, ano, red, piso na lang.
Hindi yung balita, sabi ko.
Ay, di ko alam sa balita ngayon.
Yung balita ngayon, si Tanggol nakakulong na. Harap ka rito. Harap ka rito. Si Tanggol nakakulong na.
Hala.
Kilala namin.
Mayor na siya ngayon.
Hindi ko
Yun yung balita ha. Ipagkalat mo yun sa tropa mo dyan ha. Ha? O, kasama mo na. Sabihin mo doon ha. Ha? Sabihan mo ha.
Ayan.
Ah, sige, sige, sige. Naulan. <coughs> Hindi nila alam yung balita. Hala. Hindi nila alam yung balita. Grabe naman sila, hindi sila updated sa balita.